Dead on arrival ang tatlong lalaki matapos masangkot sa aksidente sa Barangay Dadap, Luna, Isabela, dakong alas dose ng hating gabi ng Biyernes, November seven, twenty twenty-five. Batay sa ulat mula sa Luna Municipal Police Station, sangkot sa aksidente ang isang Skygo single motorcycle na minamaneho ni alias Yong kasama ang backrider na si Chester, kapwa residente ng nasabing barangay, at isang Euro one fifty-five single motorcycle na minamaneho naman ni alias Andoy na residente naman sa Barangay Labinab, Cauayan City. Ayon sa investigasyon, binabagtas sa motorsiklo ni Jong ang direksyon papuntang Bypass Road habang patungong kabaliktarang direksyon naman si Andoy. Sa hindi inaasahang pangyayari, napunta umano sa kabilang linya ang motorsiklo ni Jong dahilan ng matinding pagbanggaan ng dalawang motorsiklo. Agad na isinugod ang tatlong biktima sa Cauayan District Hospital, subalit idineklara silang dead on arrival bandang alas dos kwatro ng madaling araw.
Sa ating po mga kababayan dito sa Luna, uh, kami po ay humihingi ng uh, atensyon at kaunting uh, prevention po sa lalong-lalo na sa pagmamotor. Kasi yung pong uh, ating mga insidente ngayon, uh, talaga namang hindi inaasahan na mayroong nag, nagbibigay ng mga buhay. Dahil nga sa mga irresponsibilidad natin sa pagmamotor, lumalabas tayo na hindi naka-safety gear sa ating mga katawan at ang masama pa nito, minsan nakainom pa tayo. Kung kaya naman malakas yung loob natin, ngunit uh, yung diskarte sa pagdadrive ay nawawala. So sa ating mga kababayan, na lalong-lalo na sa ating mga kabataan na laging lumalabas sa gabi, magkaroon po tayo ng precaution, lalo na sa mga magulang. Pag uh, higpitan po natin ang ating mga anak na lumabas sa gabi sapagkat malapit po sa disgrasya, lalo na sa panahon ngayon.
Sa ngayon, nasa kustodiya na ng Luna Police Station ang mga sangkot na motorsiklo para sa masusing pagsusuri. Patuloy na gumugulong ang investigasyon upang malaman ang tunay na dahilan ng insidente.
I F M News.